Na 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 na. Bakekong! May regalo si nanay sa inyo, oh. Itong sapatos. Ang ganda. Tig one fifty lang to. Mm. Ay, si nanay. Po, Nay. Wow, Nay. Ang ganda. Salamat, Nay. Papakita ko to sa aking mga kaklase para maengganyo din silang bumili kasi maganda. At Bakekong, meron pala i-auto si nanay sa iyo, ah. Maglinis ka doon sa labas mamaya. At dapat, pagbalik ko, malinis na doon. Ha? Dapat, dapat huwag kang mag, maglaro-laro kung kahit saan kasi meron na, meron na daw virus ngayon, yung mga M Pox. Ayaw kong mahawaan ka nun. At ayaw kong hindi ko na machismis yung mga kapitbahay natin doon. At maglinis ka, ha? Ayaw kong mahawaan ka ng M Pox. Kapag ikaw pumunta-punta ka doon sa labas at naglaro-laro ka, matatamaan ka talaga sa akin. Sige, malaro-laro ka doon sa labas. Sige, sige. Maglinis ka na doon, Bakekong, oh. Oh, ito, oh. Maglinis ka doon, ha. Sige, push, push, push. Ano man, nandiyan magsinanay. Mamaya lang, Nay. Maglalaro muna ako. Wait lang. Hmm. Hindi na lang nga. Magwawalis na lang ako. Ay, salamat. Tapos na.